I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of
So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ano, dahil naglilinis ako ng kwarto at nag- magtutupi ako ng ganito kadaming damit at kagigising ko lang, every Sunday naman talaga ganito yung ginagawa ko. Naglilinis ng bahay, nagtutupi, and yon. So, mamimigay rin tayo ng mga damit and sobrang dami ko talagang damit, as in, like, hindi ko alam. Kasi ano, wala akong disiplina sa pag pamimili ng damit. Actually talaga. Like ito, sobrang dami talaga. Like yan pa. Ayan. Sobrang dami. So, mamimigay tayo ng mga damit na hindi na, hindi ko na nagagamit. Ah, sorry guys, kagigising ko lang. Nag-lip tint lang ako. So, yun. Let's start. Ah, uh, kung sasabihin nyo, ibibigay ko na lang sa mga kapatid ko. Hindi, may sarili kasi silang mga damit at sobrang dami rin nilang damit. At hindi kasi kami magkakaano. Like sa amin kasi, ako talaga yung pinakamaliit. Like yung mga kapatid ko, ang tatangkad. Yung isa, di ba, ang tatangkad. So, hindi nila to rin magagamit. Siguro yung iba, pero mostly talaga, hindi talaga. So, siguro let's start. Magtutupi na tayo. And, pakita ko sa inyo paano ako naglilinis every Sunday dito. Kasi ano ako eh, tuwing maghahanap ako ng mga damit, uh, laging ano, tawag nito, magulo, yung itutupi ko, tapos ganyan, ah, ano ba yung suotin ko dito? Ano ba yung suotin ko? Ganyan, ganyan. Eh, parang, ay, akin, diba? Like, tulad neto, hindi ko pa siya nagagamit. Diba? Sobrang, ewan ko. Like, kagabi, namigay ako ng mga damit ko. Hindi ko na alam. Siguro every time na maiisipan kong, ano, maglinis ng damit, lagi ako nagpo-pull out ng mga hindi ko na ginagamit. Pinapamigay ko sa mga, sa mga ate ng boyfriend ko, ganun. Sa mga kapatid ko. Pero yung mga kapatid ko kasi mga conservative konti sa mga damit. Ako kasi sexy ako, like parang ganito, mga ganyan. Sila hindi. Like gusto nila t-shirt, konting pakita lang ng pusod. Ako hindi. Like gusto ko sobrang bold as in. Yan, sobrang dami ko pang damit na hindi ko talaga, hindi ko pa nagagamit at ewan ko bakit ko sila binibili. Pero actually kasi, ano ako eh, Ako yung type ng tao na, kunyari, ay, gusto ko to. Kailangan ngayon mabili ko siya. Tipong kahit wala akong pera, magagawan ko talaga siya ng paraan na parang, hello, gusto ko parang hindi ako makakatulog. Yung gano'n na parang magkakasakit ako. Yung gano'n, iisipin ko siya hanggang pagtulog. So, tas pag, pag ano na, maghahanap na ako ng damit, kung ano yung nasa taas, yun ang yung lagi kong nagagamit. Like, ewan ko. So, pakita ko muna sa inyo kung gaano kadami ako, gaano kadami yung damit ko. Pero yung iba naman kasi, share kasi kami ng, ng damit ng boyfriend ko dito. So, pakita ko sa inyo, wait. Kadami yung mga damit ko. Yan. Ganyan siya. At yung iba mga nakahanger na. Nakahanger, yan. Tapos, ayan, pag ganyan. Ito lang naman kasi yung ginagamit ko kasi maliit lang yung kwarto namin. At yung iba, yan, mga nakahamper pa, ganyan. Din yung yun, bagong laba. Nagki-Christmas party kasi kami. Gusto ko lagi akong bongga. Bumibili ako usually ng apat na damit para, para mapagpiliin. Pero sayang lang. Ito yan. Oh. Ito yan, binili ko to. Yan, ganyan. See-through. So, okay. Tutupi lang tayo. And yung mga hindi ko na, tignan mo, andito pa. Diba? Naka-hamper sila. Yan, ilalagay ko na lang dito yung mga hindi ko na need, tsaka hindi ko na gagamitin. Okay. So, yan. Ano ba? Ang dami talaga. Like, paano ko to? Ah. Like, how? How can I start this? Like, L M F O. Tadam! Ah, I'm so tired. Wala pa ako nasa start. Like, ito, tignan nyo to. Binili ko to sa online. Ang ganda niya. Like, ayan o. Tapos, ito, tignan mo yung likod. Hindi ko lang alam kung hindi to sa akin kasya eh. Hindi ko pa to nagagamit. Ay, kasya na siya. Yan. So, kasya na pala siya. Tsaka ano, tuwing nagtutupi ako, dun ko lang nakikita yung mga damit ko talaga na, ay, andito pa pala, andito pala to, ganun. Kaya yung mga, naliliitan ko na talaga. Ewan ko ba, so twenty-two na kasi ako eh. Kaya, I'm so sad. Tignan mo to. Yan, itong damit na to, may tag price pa. Binigay lang to ng friend ko.
Mm. Grabe. Ito rin, itong damit na to. Ito, alam mo, ito, sobrang ganda na ito. Uh, ang size lang kasi niya is small. Hindi ko talaga siya nilelet go kasi parang ang cute-cute niya. Tsaka, mahal kasi ito din eh. Diba? So, kasi ako usually, ano lang, pinamimigay ko lang. Minsan lang ako magbenta ng mga damit kasi parang, ano naman din eh, nagamit ko na rin naman talaga. Yung iba, hindi ko talaga nagagamit, pero okay lang. So, yon. Yan. Ito, hindi ko alam kung kanino to. Minsan kasi, na ano, nahalo dito. Itong shirt na to, alam ko ginagamit to ng kapatid ko kaya. Dito lang. Yan, ito. Ito, cute na ito. Yung nauso yung parang kita yung likod, ganyan. Mahilig ako magpakita ng likod dati. Yung medyo hindi pa, yung mga fats-fats sa likod, ganun. Alam mo naman, at least, naranasan ko maging sexy. <laughs> Ayan, hindi ko pa ito nasusuot. Pero, hindi ko rin siya ipapamigay. Kasi, yung kapatid ko na yung isa, mahilig sa sexy yun. Pag swimming, eto, tingnan niyo to guys. Ang ganda nito. Diba? Lagi akong bumipi, ano, kunyari, nasa, ano ko, Shopee. May, lagi ko titingnan yung views niya mo. Diba? Ang sexy. Eto, alam ko sa Forever twenty-one ko to binili. Yan yung, yun oh. Tapos tignan mo naman, ano nangyari dito, bakla. Ayan, oh. Diba, ang laki ng braso ko. Alam mo yun, nararamdaman ko naman minsan payat ako, pero yung braso ko nanlalaban, girl. Ayaw talaga niya. Ayan. So, ito, ano ko lang to kasi, syempre, para pag swimming, medyo tago yung ganito, ganyan. Alam nyo, ang ano ko sa inyo, pag malaki yung braso nyo, pag magpicture, kailangan lugay, ganyan. Alam nyo kasi ako tuwing nagigising, ano, every morning, lagi ako naghahanap agad ng, ano, Sanrio. Kung sa ano, hindi nyo alam yung Sanrio, yung ganitong goma, yung maliliit. Kasi lagi ako nagtatali kasi nga, pag naglilinis ako, tapon talaga lahat, as in. Like, makikita na lang ng mga kapatid ko, te, bakit mo ito tinapon? Bakit mo ito tinapon? Ganun. Ito, oh. Itong ano na to, favorite ko to dati. Kasi mahilig ako mag, ano, mag crop top na sexy, tapos yung pangbaba medyo palda-palda. Alam niyo ako ngayon, bihira niyo na ako makita nakapalda. Usually dress. Palda na, ayan, oh, sobrang iksi na. Ito eh, magamit to ng kapatid ko, kaya ibigay ko to sa kapatid ko. You know, yung may ganyan. Yan, mahilig ako magganyan. Yan, sobrang cute na ito eh. Diba? Cute.
Liit-liit niya. Diyos ko, pag sinuot ko na, yung ko sinusuot yung mga damit ko. Eh, kunyari, pag nakita ko sa'yo, ay naku, sa'yo na lang. Diba? Kaya lagi ko, tingnan nyo to. Pinagpilitan ko talaga to bilhin. Itong ano na to, tube dress. Pinag pinagpilitan ko talaga siya, bili girl. Kahit small siya, wala na kasing medium na ito. Sa Forever twenty-one. Yan. Kahit di siya sa akin kasya, sa akin ka, girl.
Ano, damit ba to?
Yes. X X. Yan. Ito. Ginasuot natin Jopay, di ba? Mahilig sila sa ganyang ano. Like, ito, tignan nyo to. Itong short na to. Grabe, twenty-six din na sa akin kasya. <coughs> Excuse me, mukha na siyang panty. Yan, ganyan lang. Pag mamalengke. Ito sa kanya, ito sinusuot niya.
<laughs> Ay, di wow.
Oo.
<laughs>
Pag mamalengke, nakaganyan siya.
Di naman sa akin yan eh.
Sa kanya to.
<laughs> Lang yun, pero pag naghanap na naman yan ng damit bukas, magugulo na naman to. Kasi pag di niya nahanap yung gusto niyang damit, guguluhin niya yan, tataob niya yung cabinet niya.
Tapos na tayo mag-tupi. Uh, And uh, may shoutout lang ako si Cholo Praja. Hi! Uh, pa-shoutout next vlog. Si Ashley Del Rosario. Hello! Uh, si L J Gaming twenty-seven. Stacy Lynn Gomez. Hello! Charnie Ong. Hello! Tsaka si Jason Hagus Hagusohos. Hello guys! Ivan Gamboa Guanlao. Hello! Ah... Uh, si Raisin Gamboa, hello! Si Joanna Bo- Bondalian, hello guys! Si The Pretty ng, ng ano, The Pretty ng ano niya, yung name niya ng ano, YouTube. Then, ano, ito pa. Ito ba yun? My YouTube channel.
Oo, yan na yun.
So, maghanap pa tayo. Kasi ano, minsan lang ako makapag-shoutout eh. Ah... Uh, kasi nga, phone naman ang gamit ko ng pang-vlog. Si Marjorie T, hello guys. Ah, uh, si Li Liza May, hello. Si Janine Triono, new subscriber na, uh, wait, ito pa, hanap pa tayo. Para,
Yes, pinanood ko yan.
Ito pa. Ah, uh, sino pa ba? Si, uh, si Princess Ayasha Rizare, nagpapa-shoutout din siya. Ah, uh, and then si ano pa. Ito, subscribe nyo to. Si ano, ano name niya? Saan ba yung E? Oh my God, I don't know. Si, wait. May papasubscribe ako sa inyo eh.
I never made it.
Ito.
By a mix of emotion, got me sated.
Names. Subscribe nyo si ano, si Nins, Nins Hervas. Ito siya. Ba- basag kasi yung phone ni Aliana. Nins Hervas. Meron siya sariling uh, YouTube channel. As in, sobrang galing niya mag-makeup. Like, ito, shinare ko to sa F B ko. Kung hindi nyo pa ako na-follow sa F B ko, dun ako madalas talaga sobrang active everyday. Uh, Fiona Ashley Season. Yan. Siguro, ano, sabihin ko sa inyo bakit Fiona Ashley Season ko pag nag twenty-one facts about ako. Pero, as in, every Sunday lang talaga ako free. Yan. Subscribe nyo siya, guys. As in, sobrang galing. Kita ko na sa inyo lahat na ipapamigay ko.
Like,
Then, lilinisin ko lang to, okay? Just wait.
sa inyo kung nabawasan ba talaga yung mga damit ko and then, ito.
Hanger sa taas. And then, yan yung mga lagi kong nagagamit. Sa baba, pambahay. Open mo pa yan. Nabawasan pero mga ipapamigay ko.
Nyo yung
So, tara. Ito. So, ganito siya kadami. Yan, lahat to ipapamigay ko na. Kasi, sayang lang. So, kapagod. Guys, I think this is the end of my vlog. So, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like, like, and kung gusto niyo yung update kayo lagi sa aking mga videos, click the bell button below, and then, subscribe me! See you in my next vlog! Tapos din, natapos na din.